Halika. Yung cellphone mo baka ano ha, baka mahablot ha. Ano lang, ingat ka lang ha. Huwag ka masyadong magganon kasi hindi mo makikita yung papalapit ha. Alam, madaling araw oh. one thirty ng madaling araw ha. Okay, ingat ka. Ang sa atin lang eh, kahit papaano eh, maramdaman nila tayo. Kasi pangit naman kung dadaan-daanan mo lang sila, di ba? At least mabigyan natin ng paalala at uh, mas maramdaman nila tayo sa ganitong pamamaraan. And I think mas effective naman yung ganito. Effective yung police visibility, pero I think mas effective kung tayo po ay kanilang uh, nakakausap at tayo po ay nag-approach sa kanila. Maramdaman ng ating mga kababayan na mas safe sila dahil meron silang nakikita na nagrorondang pulis at sabay nagbibigay pa ng paalala, di ba? Kapag meron tayong nakitang kailangan dapat paalalahanan, bigyan po natin ng paalala. And isang purpose ng ating pagroronda eh maramdaman ng ating mga kababayan na mas safe sila dahil meron silang nakikita na nagrorondang pulis at sabay nagbibigay pa ng paalala, di ba? Ayun, may pulis dyan. May T M R U dyan. So, as you can see, eh, okay naman dito. Siyempre, yung mga kasita-sita ay sitahin din natin. Huwag nating papabayaan. Saka sila yung ano, mga gagawa ng hindi maganda, di ba? Kailangan dapat sinisita para mawarningan sila at uh, maiparamdam natin na huwag silang gagawa. Huwag na huwag silang gagawa ng hindi maganda sa ating area of responsibility dahil kung gagawa sila, mananagot sila at uh, huhulihin natin, di ba? So as of now guys, one thirty na po ng madaling araw and nandito ako sa tapat ng De La Salle University. Ayan, medyo may kadiliman dito, may mga sirang ilaw. May mga sirang ilaw sa gawing kaliwa natin. May mga pundi. Okay, maayos naman dito at walang masyadong mga tao sa kalsada, which is uh, good. May mga napansin lang tayo na mga naglalakad. Lilipat ako sa northbound, yung papuntang Quiapo. Diyan tayo magroronda. Naka-headphone pa talaga. Yun ang medyo alanganin pag ganyan. Nakatakip yung tenga mo habang nagse-cellphone ka. Hindi mo talaga maririnig or uh, hindi mo talaga mamalayan na meron nang papalapit sa'yo na motor. Tapos magugulat ka na lang, meron nang bumablot sa cellphone mo. Itong ginagawa natin guys ay uh, pinapaigting lang natin yung ating kampanya kontra sa mga mapagsamantalang tao. Halika. Yung cellphone mo baka ano ah, baka mahablot ha. Ano lang, ingat ka lang ha. Huwag ka masyadong magganon kasi hindi mo makikita yung papalapit ha. Alam, madaling araw oh. one thirty ng madaling araw ha. Okay, ingat ka.
Empleyado ng Thai Mango si Kuya. Masyado siya kasing nakatutok, nakayuko pa siya. So hindi natin pinapalampas yung ganon. Uh, at least magkapagbigay tayo ng reminders at choice nila yon. Kung susundin nila yung ating paalala, hindi naman natin sila pinipilit, no? Kumbaga, ang sa atin lang eh kahit papaano eh maramdaman nila tayo. Kasi pangit naman kung dadaan-daanan mo lang sila, di ba? At least mabigyan natin ng paalala at uh, mas maramdaman nila tayo sa ganitong pamamaraan. And I think mas effective naman yung ganito. Effective yung police visibility, pero I think mas effective kung tayo po ay kanilang uh, nakakausap at tayo po ay nag-approach sa kanila. Mapalalaki man o babae, uh, possible pa rin na pwedeng mabiktima ng snatchers, okay? Okay naman dito sa top. So, lipat naman ako sa ibang kalye. Tahimik naman dito at maayos, mapayapa. Kunti lang yung mga tao. And then, uh, nakapagbigay naman tayo ng paalala sa mga ilang kababayan natin na, na nakitaan natin na kinakailangan natin dapat paalalahanan.